dito kami ngayon sa Vista Mall. Yan. Sa mga bebe. Sa ng mga kids. Sa papa Sa apa. Ay, Ma! Grabe, <laughs> nainggit naman ang papa niya na. Ah. ako rin, bibi. bibi. Kiss kisa pa, pa. Kiss. Ang tunog. Ang tunog, Kiss. Kiss. Kisa pa, kiss. Kiss papa. Kiss. Kiss pa. Ayaw, walang tunog kadaya. Bibi, tumibi

laro huh? ang dito. We. Ay kita. Oh. Huh? oh. Pantra ah. Nakagala din sa Vista Mon. Dapat maglaro yung mga bata 'yung, dahil may palaruan. 300 pesos kasama 'yung dalawang Tata sa kanal. Salamat Si isang baby. Delive. Asa sige na dali mo. <laughs> yehey si bilog. Bilog. Ayaw. Palanguin mo siya dyan palanguin mo. <laughs> <laughs> Ako lang talaga video. Mm -mm. <laughs> Hai, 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 One, two, three. hai, nakangit. Ayo hai, Ayo, hai, ayo slide. Ayaw, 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 ayaw mo slide. Marami, isa pa. Isa pa. Slide. Doon sa kabila. Doon oh. May daanan dyan. Baho usot mo. Umusot ka. Baho. Mm. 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 <laughs> suntok. Suntok. Mm. Mm. You know, you know? Ano ba doon? Mahirap nga andaan Kasi talaga doon eh. Maka siya mag climb. Maudit mo, tumay ko <laughs> Ito? Ma, Ye -ye, one, two, three, go! <laughs> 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 mo Ako one, two, three, go! Oh. Nanti saya bah. Tunggu. Ah, di atas kabinet tadi. Yun yun, play play kami play. Abakus. Abakus. tulak tulak nag grocery si Bibi dami gulay na dala oh tulak Bibi dito tulak hmm. tulak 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 kanya na sus hindi yan yung gulay Sit down, sit.

Oh, go, go, go. Si me toma la camisa. Okay, linda, no la dejas. <laughs> El picurión. Ya ven acá. Jingle. pabili po. Hindi, hindi lang ako sa, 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 loob. Ikaw kong nandito hindi sa loob. Ah, umalis naman. Bibi, oh. Mama. Pabili po, pabili. Isang milk tea ah. Bili ka, bili. Bili, bili, bili. Ah. <laughs> kain, kain daw siya. Kain. May misa daw. Opo, opo. Mm. Oh, eat, eat na ikaw ha. Eat. Sir, eat, Down. eat na ikaw, sir. Down, sit. Down. Hugas plato, baby. Hugas plato. Dami mong kinain eh. Oh. Huh. Hugas din plato, hugas. Wala naman tubig, mama. Mama, wala tubig. <laughs> Hindi ka nagbayad ng tubig. Naputula tayo may mga tubig oh. Nalito no, na siya Sa rip, bibi yung ah. rip. <laughs> Hindi na bubuksan. Ayaw, umalis doon na mag-gusto na mag doon ang plato. Bibi! Tapos maghugas hugas ang plato, Bibi. Tulog na ikaw. Ay. Hindi, eso so, so nagligpit na mah. <laughs> Nilagay na yung mga pinagugasan doon sa no. Galing ah. Uh, sige ligpit pa yan. Tapos na kumain. Ligpit na doon kasi okay, sa lababo. Okay. Tapos na matulog, magkakape na si, magkakape. Uy. Okay. Ano naman yan? Little old bank. Aba, magde siya din, magde-deposit. Ya. Yeah. Ang oh, ang oh. oh, waiter eh mahina oh. Dali oh may oh, may order na mama mo. Nanto ka mama may order na. Dali. Mahina mag-serve ang waiter ah. Hmm. Sus. So, Sus. Titimplahin ko pa daw mama, titimplahin ko pa. Ha? Uh, <laughs> Bakit sakto sakto sa kanya. Bebe oh anu. nih. Ya yang eh. yan, ikut-ikut. Galing ah. Ganyan Gimana, Bebe May May bye bye, -bye. <laughs> <laughs> so. din bye -bye, bye. bye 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 Bibi. Bye bye! Yeah, bye bye! Bibi! Psst! I know. Wala nang pakialam, oh. Bibi, bye bye! pa. Bibi! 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 alis na kami busy busy the dog oh nag na grocery oh namili ng gatas dito si bibi sa grocery grocery house supermarket dito all day supermarket nag grocery ang bibi ay anong binili mo Bili ka gatas, wala na ikaw gatas dyan. Ibe. Bili ka gatas, wala na ikaw gatas. Ibe.